Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. This is Cecile. Kumusta kayo mga ka-anxiety ko dyan? Alam ko yung iba na nanonood, dumaranas ng mga panic attack, ng mga physical symptoms ng anxiety. Ako po, nagkaroon ako ng anxiety ng maraming taon na. Naranasan ko yung mga nararanasan ninyo ngayon, kasalukuyan. Yung iba nakaranas ng mahigit pa sa akin. Ang daming mga physical symptoms kagaya ng pagkahilo ng mahabang panahon, pananakit ng ulo ng hindi natatanggal, pagkakaroon ng pangangalay ng paa, ng kamay, nagnanumb yung mga paa at kamay, nagpapawis, matinding nerbiyos na hindi mo alam kung anong gagawin mo, yung mga time na natatakot ka, hindi ka makatulog, hindi ka makakain, wala kang ganang kumain, wala kang ganang gumawa ng ibang mga bagay-bagay sa buhay mo kasi nakakaranas ka ng maraming physical symptoms. Naranasan ko po lahat yan ng maraming taon. Maraming mga lumabas sa akin ng mga physical symptoms kagaya ng ibang nabanggit ko sa ibang video ko. At yung panginginig na nararanasan ninyo guys, naranasan ko lahat yan. Kahit na anong gawin ko dati, kahit na anong gamot, kahit na anong klaseng gamot na ininom ko, hindi siya natatanggal. Ang anxiety guys, napakahabang proseso ng pagkakaroon ng recovery or pagkakaroon ng changes ng pagbabago sa katawan natin. Yung mga naranasan ko noon na na-hospital ako, na-emergency ako, akala ko noon parang last day na. Yun yung pakiramdam ko dati. Yung matinding nervyos. Hanggang ngayon guys, nagkakaroon pa rin ako ng ibang mga physical symptoms pero namamanage ko na nga na siya ngayon kumpara noon. Noong kasagsagan ng aking anxiety, physical symptoms guys, masyadong matindi. There are times guys na hindi ako makatulog, hindi ako makaligo na mag-isa, hindi ako makapag-CR, hindi ako makaihi mag-isa kasi sobrang takot ko. Natatakot ako kasi baka kung anong mangyari sa akin. Yung mga naranasan kong pananakit, lahat ng klaseng sakit sa part ng katawan ko mula ulo hanggang paa, naranasan ko yun guys. Umabot ako sa mga check-up, lahat na ng mga check-up, kung saan saang city or provinces ako pumunta, hindi lang dito sa amin.
Nagpapa-second opinion, lahat na guys, dinaanan ko lahat yan. Pati albularyo, kung yung iba sa inyo guys nakakaranas ng matinding physical symptoms, naranasan ng pag-check up sa doktor, lahat na napuntahan sa albularyo, napagdaanan ko po yan lahat. Actually, dumaan din ako noon sa pagtanggal ng lamig sa katawan, dumaan din ako yan, yung pagsusuob na ginagawa sa probinsya, dinaanan ko lahat yan guys, para tinitignan ko kung paano ako ma-relieve dati. Yung mga naranasan kong panic attack, ilang beses ko yan naranasan guys. Dati nung unang atake sa akin ng panic attack, wala akong kaalam-alam. Akala ko talaga yun yung last day na ng buhay ko. Lahat ng naranasan ko yun guys, pati yung mga vision, changes ng vision, iba-ibang ophthalmologist, optometrist ang pinupuntahan ko. Nagpapalit ako ng sunglasses, eyeglasses. Akala ko nun may sakit din ako sa mata. Tenga guys, ENT, ilang ENT yung pinuntahan ko. Ilang beses akong bumalik-balik sa ENT, iba-ibang ENT, para lang makita ko kung ano talaga yung problema. Napagdaanan ko lahat yun guys. Sa sobrang matindi yung hilo ko dati, dinaanan ko talaga yung check-up. Actually, pati yung leeg ko dati in x-rays, tinitignan kung ano yung pinanggagalingan, lahat ng nararamdaman ko sa katawan. Yung may mararamdaman kang feeling ko talaga noon, sa sobrang dami ng nararanasan ko, pati yung parang magkakaroon ako ng lagnat or fever, parang papunta ako sa ganun, parang yun yung pakiramdam ko. Lahat ng naranasan ko yun guys, part yun ng anxiety, physical symptoms na nagmanifest sa katawan ko. Lahat ng sa inyo guys na nakakaranas ng anxiety symptoms, kung kayo man ay may anxiety, bakit nagkakaroon talaga ng, bakit bumabalik? Bakit nagkakaroon pa rin ng physical symptoms kahit na napagdaanan mo? Ito guys, sa aking karanasan, hindi po ako expert, pero sa aking karanasan guys, nagkakaroon tayo ng, sa unang panic attack na nangyari sa atin, nagkakaroon tayo ng trauma. So, ang nangyayari kasi guys, sa unang karanasan natin ng panic attack, ng mga unang physical symptoms na naranasan natin, nag-retain yun o nag-stay yun sa isip at sa katawan natin. Yung tinatawag nilang post-trauma, may trauma, nagkaroon ka ng trauma because yung na-experience mo yung physical symptoms ng anxiety na hindi mo naranasan sa tanang buhay mo. That's your first time, so nagkaroon ka ng trauma. Nagkakaroon ng pagbabalik-balik na physical symptoms yung katawan natin kasi nare-retain yon sa katawan at sa isip natin. So, nag-i-stay yun, nagkakaroon pa rin tayo ng pabalik-balik na physical symptoms. Bakit minsan natatanong natin na hindi, parang hindi nagagamot, parang bakit bumabalik pa? Bakit may anxiety pa ako after many years, after few months, years, bakit nandun pa?
Just because of yung post-trauma or yung traumatized, na traumatize ang isang taong may anxiety, nagkakaroon sila ng yung nervous system natin, nag-i-stay doon yung naramdaman natin o naranasan natin nung una tayong nagkaroon ng physical symptoms ng anxiety. The reason why it happened all the time, meron yung daily, after few months, after years, nakakaranas ka pa rin. Just because na-retain lahat ng naramdaman mo, lahat ng takot, lahat ng nervyos, lahat ng physical symptoms na naranasan mo bilang isang may anxiety, bumabalik siya. Just because yun yung response nung isip at ng katawan natin. Yung manifestation, guys, ng anxiety in our body, it actually come back, bumabalik siya just because of yung post-trauma na tinatawag. Hindi lahat tayo, guys, na may anxiety bumabalik-balik. Yung iba, guys, nag-i-stay. Yung iba bumabalik-balik. Just because yung response ng katawan natin iba-iba. Yung iba, response mabilis yung ano nila, yung response ng trauma. Yung iba nakaka-recover ng mas mabilis, konti na lang yung nararamdaman just because yung katawan nila hindi gaanong nagre-response na doon sa trauma. Pag na-trauma ka, nagkakaroon ka ng yung ibang physical symptoms mo bumabalik. So, kung bakit tayo nakakaranas pa din is because of yung post-trauma na tinatawag. The trauma will retain on you. It all depends kung paano mo ima-manage. Yun yung dinidiscuss ko talaga, guys, kasi that's actually my experience. Dati, guys, walang nagbibigay sa akin ng advice. Wala, kasi hindi ako nag-open dati sa ibang tao. I mean, may nakausap ako eventually after siguro 2 years, ganun. Pero wala akong parang idea talaga noon. Tinatago ko kasi nahihiya ako. Pero kung nakakaranas po kayo ng ganyan, wag po kayong mahihiya na i-share, lalo na sa mga nakakaintindi ng anxiety. Sometimes, guys, yung mga family natin, friends natin, they don't know kasi they don't understand kasi yung nararanasan mo, yung eksaktong physical symptoms na nararanasan mo. But you can talk to us, yung mga nakakaranas na, you can talk to anyone na nakakaintindi talaga ng anxiety. The most important, guys, when you are in the chronic anxiety na, yung matindi na talaga yung anxiety mo na you know na hindi mo siya ma-recover, you have to seek for medical, psychiatrist or yung makakagamot sa'yo. But then still, even though you go for therapy or whatever, you still have to do your own therapy, your own personal way of how to manage yung anxiety. Yung paggagamot, guys, is actually will help you, but eventually you will have to know how to manage everything, yung from the medicine and then from the way yung lifestyle mo. So try to understand also na ang anxiety, it's actually, there's also parang trauma siya, parang rest back. Meron siyang, may rest back pa, kumbaga. Kumbaga sa nagulat ka, meron pang rest back sa'yo, di ba? Pag nagulat ka, may kinabukasan, after a while, meron ka pa rin parang medyo na nagugulat ka pa rin. So that's the same thing in anxiety. And anxiety po kasi, depende sa katawan ng tao. So iba-iba po tayo. Yung response natin is the same thing with like post-trauma na tinatawag, pero hindi pare-parehas yung gaano katindi yung traumatize mo. Kung yung ang traumatize mo is matindi yung impact sa'yo, then you will get more physical symptoms. The same thing nung physical symptoms mo noon. But then, pag medyo malakas ka and then your response to that certain panic attack or yung mga physical symptoms mo, okay ka, then less yung mararamdaman mo after a while ng anxiety mo. So anxiety is actually a process, guys. Hindi siya a quick path. And try to understand that it's not only you guys na nakakaranas ng anxiety. Marami dyan, guys, nakakaranas ng anxiety, may mga silent sufferer, hindi nagsasalita. Pero the most important, guys, is how you manage your anxiety. It's up to you kung paano mo siya i-manage. I'm sharing this to you guys para meron kayong idea how you manage yung anxiety and understand kung ano talaga yung anxiety na nararanasan ng bawat individual na kagaya natin. So, it's a quick video, guys, and I hope nakapulot kayo ng aral. And maraming salamat po sa pag-subscribe, and I'll see you guys on my next video. Bye!